Lahat-lahat para sa mga nanay, sa mga tatay.
Play the music. Yeah, sa lahat mga Tomasino, sa lahat mga may edad, lahat ng mga Gen Z.
Come on, come on, come on, people.
Party, party!
Clap your hands in the air.
Yeah, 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 yeah.
Ang hindi pumalakpak, makakamukha ni Lassie.
Yeah! Maingay! Yeah, yeah, yeah! Ang kasiyahan, ay tunay na pagmamahalan, ay mararamdaman, lalo na kung sasayawan. Awit bago, hihintay para sayaw mo.
Yung mga tao sa likod.
Yes, sing, everyone.
Come on, sabay-sabay.
Sing, sing, sing. Sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, sabay ng dagat, bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, makisama, mag-enjoy ka. Ngayon, say ho! Ho! Enjoy! Panahon natin ay nag-iiba, kaya sulit masasaya awitin karapat na pakinig. Awitin bago ay naghihintay para sayaw mo. Yeah! Sabay-sabay! Sabay! Sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, sabay lang ang bago tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, makisama, mag-enjoy ka. Ngayon, say ho! Ho! Hey, jump! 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 Ay, kaya sundin awitin karapat na pakinig. Ay para sayaw mo. Mas maingay!
Yeah, yeah, yeah.
Sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon.
Six.
Sumayaw, sumunod ka sa aking takda.
Mas malakas.
Panahon, panahon, kasama, mag-enjoy ka. Ngayon, sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, kasabay ng mga wala pa, wala pa. Sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon.
Sumayaw, sumunod ka sa
Wala pa, wala pa, wala pa.
Tugtugin.
Sumayaw, sumunod ka sa aking takda. Panahon, kasabay ng mga bagong ngayon.
Tugtugin. Sumayaw, sumunod ka sa
Wala pa, wala pa. Tugtugin ngayon.
Sumayaw, sumunod ka sa
Takda. Sandali lang.
Oh,
Parang hindi lahat pumapalakpak. So hanggang hindi lahat pumapalakpak, uulitin namin ang paulit-ulit yung kanta.
eto, seryoso talaga ako ha. Ang hindi papalakpak, isinusumpa ko.
Ano yan?
Magkakaroon ng anak na kamukha-kamukha ko.
Mula?
Panganay hanggang bunso, palakpakan ang asawa. Yeah! Yeah, yeah.
Sa'yo. Sumayaw, sumunod ka sa aking takda.
Angel!
Eja!
Angel!
Eja!
Angel! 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 Ay, nako!
Alam mo na, ano, ang, ang dami talagang ayaw makamukha si Lassy, no? Kasi di ba, sa totoo lang, promise, magpalakpakan pag naniniwalang maganda si Lassy. Oh.
Narinig mo?
Oh, wala masyado. Oh, yung palakpak tunog awa kasi nga, sa totoo lang, naka-makeup ka na yan pero mukha kang aso.
Wow, M C talaga aso ko?
Mukha kang aso.
Di ba ko aso? Ako aso?
Aso ka.
Ako aso?
Aso ka. Aso ka.
Ako aso?
Subukan mong tumahol. Tahol ulit. Malakas ang tahol. Yung buo. Mas buo. Buo, buo. Mahinang tahol. Masaya ang aso. Malungkot ang aso. Natakot ang aso. Nagulat. Naipit yung paa. Nangutang ang aso. Pinautang. Siningil.
Inaaso na naman ako.
Eh kasi nga ganun talaga yung itsura mo.
Wow!
Wala kang magagawa.
M C, maganda ako dito.
Alam mo, ano paano ka naging maganda?
Santo Tomas ko, maganda ako dito.
Paano ka naging maganda? Yung mata mo, okay naman. Yung ilong mo, okay naman. Yung bibig mo, okay naman. Pero yung pinagsama-sama, ang labo-labo. Alam mo, dumaan yung Pasko, ba't di mo pinagbati-bati yan? Tingnan mo yung ilong mo, parang palang tuta.
Matagos yan.
Kahit may laman. Diyos ko ka, itsura mo, oh.
Ha? Wala akong pakialam. Sa akong galit ako, Bras.
Nakabotox. Ikaw naman yung itsura mo, nakabata.
Oh, kinabahan! Kinabahan!
Kinabahan, kinabahan.
Kinabahan! Ako, ako ng pulis.
Andito sila mayor, ha?
Oo, Mister Mayor. <laughs> Ito ako makano sa akin.
Bakit?
M C, talented ako.
Ano?
Talented ako. Kahit ito yung tsura ko, talented ako.
O sige, kung talagang talented ka, kaya mo kumanta ng mataas.
<laughs> Kahit minamalat ako, para sa madlang people natin, kakanta ako.
O, teka lang, bago ako kumanta, parinig nga ng birit mo. Isang birit nga. Ang baboy nito.
Ano baboy doon?
Umubo, tas sinunod yung plema.
Walang masama akin doon. Ang masama ko senior. <clears throat> Gusto nyo, ganon.